Ano nga ba masasabi ninyo ha mga kapatid? Sabi ni Ruth Claire Reyes, okay lang naman kung magjowa pa lang kami, pero kung mag-asawa na, eh medyo sasabihan ko na. O, da hindi laging uh, bigay lang ng bigay, para sa akin lang, Kuya Poy. Ah, pa, ako eh, kala ko para sa akin lang yung bigay. Ah, para sa akin lang naman. Ayan, pero sabi ni uh, Ruth Claire, wala namang masamang tumulong, lalo na sa family eh. Oo, eh, ako kaya, Kuya Poy, kailan pa? Oh, ikaw naman, yung topic lagi na lang sa may jowa. Paano naman ang mga single? <laughs> Yun lang. Sorry, Ruth Claire. <laughs> Ayan, si Brian J. Balbido. Okay lang, basta masaya kayong dalawa. Mm, yun. Sabi ni, ni Alma Aranillo, siguro hahayaan ko lang na magbigay ng tulong basta kung merong ibibigay. Pagka wala, eh wala. Magtitiis at magtitipid muna. Oh, si Abigail Enriquez, sabi niya, it's okay. Oh, jowa pa lang naman eh, at pamilya niya naman yun. Ayan, wala namang masama sa pagtulong sa pamilya. Sabi ni uh, Rachel Ann San Andres, ibe-bless ka pa nga ni Lord, pero wag namang umabot sa puntong halos iniasa na ng family mo ang lahat sa'yo. Turuan mo pa rin kahit papaano na magbanat sila ng buto kung sakaling wala ka nang maibigay, eh yung kaya rin naman nilang dumiskarte. Ayan, si Angelica Zoleta. Eh, hindi ko naman mapipigilan eh. Oo, pero pwede ko siyang yayain na mag-ipon kami sabay ng kahit na paunti-unti habang tumutulong pa rin. Mm. Ayan, si uh, Marjon Mamot, sabi niya, I love your heart to heart today, Kuya Poy. Ay, salamat. Uh, nakarelate? Mm, naman. Ayan, at syempre, o, nasan pa yung uh, iba ninyong mga kasagutan, no? Kasi alam nyo, yung uh, iba rin, kapag bigay na bigay sa, alam nyo yun, yung uh, nabibilhan at napapanagutan ang uh, lahat ng mga pangangailangan ng kanilang mga kapamilya, ng kapatid. Ako okay lang, wala akong, uh, ano, uh, wala akong uh, problema, lalo na kay nanay, kay tatay. Kahit ano pang kailanganin yan. Pero kapag luho <laughs> naman na yung uh, gusto, di ba? Eh, alam naman natin na lahat ay may hangganan. Paalala, papaalalahanan mo rin. Pero kung mga gamot, um, pagkain, o mga damit na kailangang uh, suotin ni nanay, ni tatay, eh sige, bigay todo tayo. Ayan, pero, oo, eh, iba ho kasi yung bigay todo doon naman sa, sa nagbibigay lang rin. O kapag ka bigay todo, ito yung halos wala nang matira sa'yo. O yung uh, unreasonable na, at hindi na maganda, nauubusan ka na, nakakalimutan mo na ikaw rin ay kakain, nakakalimutan mo na ikaw rin ay uh, kailangan ding uh, mag-upgrade uh, ng konting uh, maisusuot, lalo kung nagtatrabaho ka, naluluma ang sapatos, numinipis ang swelas niyan, diba? Eh kailangan din bumili ng brief.
O ng pante. 'Di ba? Sa totoo lang. O yung iba ganun eh. <laughs> 'Di ba? Ibibi-, ibibili na lang dahil mahal daw yung pamilya, tapos yung, uh, ibang yung ibang mga kapamilya nakakapag-ipon sa sarili nila, pero ito, no, siya, oh, na panay bigay, eh wala ring naipon. Eh hindi naman ho maganda na umabot sa ganong punto. That's the time na kailangan paalalahanan na rin natin ang ating mga partner na teka, maghinay-hinay ka naman. Hindi naman sa nagrereklamo ko na ako muna ang sumasagot sa mga gastusin natin kapag ka lumalabas tayo. Uh, hindi lang yun eh. Papaano ka naman? Oh, in cases of emergency. Ah, di ba? In cases of emergencies, eh, magka, wag naman sana magkasakit ka, okay, kailanganin mo mag-leave muna, magpahinga, yan yung mga ganyan. Eh, wala kang kikitain o papaano, tirik din ang mata ng mga tinutulungan mo. Mm, kawawa. <laughs> O, kaya hinay-hinay lang rin. Kailangan meron din tayong uh, naisusubi. No, wag tayong uh, bigay todo, although mahal na mahal natin syempre ang ating mga kapamilya.